Ako sa pagpapagamot ko po sa breast cancer. Maraming salamat po, Diyos mabalos po.
Para po yan sa'yo. Ang hirap ng may sakit mga Kulinatics, napakahirap. Lalong-lalo na na alam mo yung kasi sakit
Ano ba yan? Nasa lahi nyo?
Uh, actually po, wala naman po sa lahi na ano po nakalakal.
Kakakitaan nila mga Kulinatics ang pangangalakal. So,
Lagi mong tatandaan, love ka ni Santa Oli. Welcome to Oli Health. Oli Oli lang. Oli Health.
always remember, be happy, no bashing, bawal ang mega, and share your blessing. Outreach, love, inspire, ganon, shine! Oli T V Year one. Like, share, and subscribe. Olinatics. Charles! Year three na, Olinatics, Charles! So, hello, hello, Olinatics. This is Santa Oli. So, for today's video, nandito tayo sa Tagas, Daraga Albay para mamigay ng ngiti, saya at blessing. So, paano nga nakarating dito si Santa Oli mga Kulinatics? Dahil may nag-chat po sa aming F B page. Ito po yon. Ang nag-chat po sa aming F B page ay anak ni Ate Beverly. Yung pupuntahan natin ngayong, ngayong hapon mga Kulinatics. Siya po ay may sakit na stage three breast cancer. So, ating tutukan at alamin kung bakit siya nagkasakit at alin yung mga hindi dapat gawin at alin yung mga dapat gawin, mga Kulinatics. So, na-miss ko tong episode na to mga Kulinatics. So, welcome to Oli Health, kung saan mga Kulinatics mamimigay tayo ng ngiti, saya at blessing ngayong hapon. So, nandito na tayo. Puntahan na po natin yung ating beneficiary of the week. So, si Ate Beverly. Let's go mga Kulinatics, pasukin na natin. So, ito mga Kulinatics, si Fatima. Siya po yung nag-chat sa aming F B page. Siya po yung anak ni Ate Beverly. So, yung bahay nila mga Kulinatics, simula dun sa malaking bato, papasok pa pala kami papunta doon. So, tara mga Kulinatics, puntahan na natin si Ate Beverly.
So, mahaba-habang lakaran ito mga Kulinatics sa sorry, pero mararating na natin yung bahay nila. Hello po. So, hello Olinatics, finally, narating na po natin ang bahay ni na Ate Beverly. So, ito po yung bahay nila. At ito yung, itong, ito sa kanila pa ito mga Kulinatics. So, itong episode na ito mga Kulinatics, kailangan nyo itong mapanood dahil ito ay bukod sa nakapagbigay tayo ng blessing, ay makakapulo tayo dito ng aral. So alamin natin ang kwento ni Ate Beverly, ang buong kwento kung bakit siya nagkasakit ng breast cancer. Tara mga Kulinatics, dahil nandito na si Ate Beverly. So this is it mga Kulinatics, si Ate Beverly. Ano pong pangalan po ni Ate Beverly? Buong pangalan.
Beverly Makabuhay Romero po.
Ilang taon na po si Ate Beverly?
Ah, thirty-five na po.
thirty-five ka na?
Opo, nag thirty-five po ng September three.
Mm. So thirty-five years old. Sa thirty-five years old, may asawa ka na po.
Opo.
Asan po si tatay?
Nandyan po sa loob.
Ay, nandyan sa loob. So, nandun si tatay sa loob mga Kulinatics. Tapos, um, ilan na pong anak ni Ate Beverly?
Bali po, seven na po.
Ah, pito.
Opo.
Pito na po yung anak mo.
Pero nandito po sa akin is lima.
Lima. Asan po yung dalawa?
Nasa ano po, nasa Maynila.
Ah, nasa Maynila. So, ang pinakabunso mo po is ilang taon na?
Seven months.
Ah, seven months pa lang. So, ganito mga Kulinatics. So, alamin natin, kailan ka po, Ate Beverly, nagkasakit ng breast cancer?
Um, since twenty twenty-three pa po.
twenty twenty-three.
Opo.
Nalaman mo po na may breast cancer ka. So, twenty twenty-three, twenty-four, two years. Two years na po yung sakit mo.
Opo. Nalaman ko lang po, ngayon na lang po na nagpa-check up po ako.
So, hindi, ganito, Ate Beverly, um, paano mo nalaman na breast cancer siya?
Pero na,
Anong una mong naramdaman?
sa ngayon po, ang nararamdaman ko yung mga nananakit ang mga katawan ko po.
Hmm.
Tapos minsan hindi po ako na makatayo. Nag-ano na po siya, nag,
Nung nalaman mo pong may sakit kang, ano pong una mong naramdaman? Ano po, may, may bumukol ba? May ano ba?
opo, bukol po siya.
Nakapa mo.
Nakapa ko po. Pag ano, hindi po, kasi natakot na.
Tapos, hindi ka nagpa-check up?
Ay, dati po, nagpa-check up ako sa center. Tapos po, sabi ng dok, ng midwife, baka daw po gatas lang namuo.
Namuo.
Kaya hindi po ako nagpatingin sa doktor.
Hmm. So, bali po, nung nakapa mo siya na parang namuong, namuong gatas, binaliwala mo siya.
Opo, binaliwala ko.
Tapos, kailan ka lang po nagpa-check na sa doktor?
Mga ano na po, August twenty twenty-three din po.
Ah, August twenty twenty-three, nagpa-check up po.
Opo.
Ano pong sabi sa'yo ng doktor?
Ano nga po yun, sabi niya, dapat maoperahan daw po.
Pero maliit pa lang yun, ate.
Kasi hindi, na, luman, naglaki na po siya.
Lumaki na siya. Ah, so kasi kung makikita niyo mga Kulinatics, yan po, yan yung breast cancer ni ate. Ang laki po nung sa kabila niyang ano,
Ah, sa ngayon nga po, medyo nag-ano na nga po siya.
nadugo siya.
Opo, pag
Ah, as of now, mga Kulinatics, kung makikita niyo nadugo siya. So, ganito ate, paano mo po siya, paano mo po, paano ka nagkaroon ng sakit na breast cancer? Ano ba yan, nasa lahi niyo?
Ah, actually po, wala naman po sa lahi na, namin na may cancer po. Kaya nga po hindi ako nag, ano, na may, may ano talaga ako, may cancer.
Mm, so, wala sa lahi nila mga Kulinatics kasi base po sa mga na-research ko about sa sakit na breast cancer mga Kulinatics, um, pwede siya natin makuha sa genes. Kumbaga sa lahi, nasa lahi natin yan. Kunyari yung nanay mo or yung nanay ng nanay mo may cancer, parang gano'n.
Hindi.
Namatay sa cancer, gano'n. Tapos kung hindi naman sa genes mga Kulinatics, pwede siyang ano, um, sa mga kinakain natin, sa mga daily natin na kinakain, katulad ng, bawal na bawal kasi yung araw-araw tayo kumakain ng mga food chain, tapos yung mga katulad yan, yung mga inihaw na mga pagkain, tapos um, yan ang mga dapat natin iwasan mga Kulinatics, kumain ng mga, yung ano, yung patis, yung sausawan na patis, yung mga ganyan, bawal na bawal yan mga Kulinatics. Pwede naman siya, pero hindi yung daily na kinakain natin. Baka mahilig ka sa mga ganun na pagkain ate.
Hindi po.
Ganon din.
Opo.
Mahilig ka sa sausawan na patis.
Opo.
O kaya, kasi kung hindi niya mga Kulinatics nakuha yung sakit niya sa family nila, yun yun yung ano, yung nakukuha nila yun sa mga kinakain nila sa araw-araw. Tapos yung walang proper exercise. Nag-exercise ka ba ate?
Hindi.
Wala. So kaya meron siyang sakit na ganito mga Kulinatics. Hindi niya nakuha sa family niya, nakuha niya sa mga kinakain nila. So ganito ate, anong sabi ng doktor? Stage ano na yung stage three.
Stage three daw po. Opo.
So anong sabi ng doktor?
Dapat,
Magiging okay ka pa ba? Ano pa ba? Ano daw sabi?
um, sabi po, magiging okay po ako pag na-operahan po ako.
Ay, so kailangan mo ate ng operasyon para tatanggalin yan.
Opo. Opo.
Hmm. Kasi stage three. Sa ngayon ate, anong ano mo, anong ginagawa mo para maging ano ka sa araw-araw? May, in- may iniinom ka bang gamot?
Ah, wala po.
So paano, paano to ate? Kasi pwedeng next ito stage four na.
Kasi, kasi po, nakaano po ako sa chemo.
Nagkikemo ka po?
Dapat nga po, ngayong Friday po ang schedule.
Kahapon, Friday.
Ngayong, opo, opo.
Next Friday. Oh, may chemo ka po.
Kaya, opo.
Sa il- sa isang buwan, ilang beses ka po nagke-chemo?
Ay, hindi po po. First time po.
Ah, magsisimula ka palang mag-chemo.
Opo.
So that's good po. Sana ituloy-tuloy mo ate kasi yung pag-chemo is makakatulong po yan sa'yo. Tapos yung pagkain po ng mga masus- masustansyang pagkain. Kaya po nga nito, dinalhan kita ng prutas, tsaka eh, pipino. Lagi kang kumain ng pipino ate. Tapos yung mga green foods, yung mga yung mga makukulay na pagkain, mga vegetable po, mga ano, prutas, katulad ng broccoli, mga basta yung mga pagkain na mga masustansya, mas, maka, mas makakatulong yun sa'yo ate. Kaya kung magsisimula ka palang mag-chemo, sabayan mo po ng proper na pagkain kasi tas pag-inom ng mga gamot. So, yung pag-chemo mo po, start mo na next Friday.
Opo.
So, saan ka po magpapakemo?
B R T T H po.
B R T T H. Ang alam ko po may schedule dyan.
Opo.
Nakapa-schedule ka na.
Opo.
Mabuti yung ganun kung may schedule ka na po, nakapag-schedule ka na ate. Um, tapos ano po, pag nagpa-chemo ka sa Friday, pa-schedule mo po agad para nasa pila ka na. Kasi sa B R T T H mga Kalinatics, yan yung ano dito sa amin hospital, yung public hospital dito sa amin, dito sa Albay. Um, marami po dyan nagpapagamot kasi po doon is libre. So kailangan po, pag kinemo na si ate sa Friday, dapat magpa-schedule agad-agad siya para sa kanyang next chemo. Kasi
Ikikay mo daw po ako ngayong Friday. Di wala pa man po sinasabi sa akin kung ilang ano po.
ah, wala pang ano. So sa Friday yung chemo mo, tapos hindi mo pa alam kung next, anong next schedule mo.
Basta, opo. Opo.
Ah, so ganun. So ganun na lang gawin natin. Sa, sa ngayon ate, ano nararamdaman mo? Ano ba siya? Kumikirot?
Opo, kumikirot po siya. Lalo na po paggabi, laging na ano yung dugo. Lumalabas po yung dugo.
May lumalabas na dugo.
Opo.
Tapos ano pa pong nararamdaman mo?
Yung mga ano ko dito po, mga masakit, pag, lalo na pag nahiga po ako, minsan nahirapan ako mag tumayo, yung paghinga ko parang hinihingal ako.
Alam mo, mga Kalinatics, napakaswerte ni Ate Beverly kasi kung hindi po dahil sa anak mo, si Fatima.
Opo, opo.
Si Fatima, mga Kalinatics, ay nag-message po sa aming F B page. Tapos, yung nabasa ko po yung kwento nila, tapos yung kalagayan nga ni Ate Beverly, syempre po, in-schedule po namin agad-agad na makapunta po dito sa kanilang munting tahanan. So, ano, na po, ano naman po pinagkakakitaan nyo sa araw-araw?
Minsan po ito po, yung kalakal po, nagkakalakal po yung asawa ko po.
Ayun po si asawing asawa. May hello po, kuya.
Opo.
Mm. Ah, ito yung pinagkakakitaan nila mga Kalinatics, ang pangangalakal.
Opo, mga kalakal.
So, ang pangangalakal po nila, yun yung pagkabuhay nyo, ate.
Opo. Diyan po kami kumukuha po ng pag...
Kalakal. Si kuya po nangangalakal.
Opo.
Ikaw po, wala ka ng trabaho.
Sa ngayon po, wala na po.
Dati, ano pong trabaho mo?
Ay, kuid po kaming dalawa.
Ah, Eco Aid.
Ba- basurahan po.
Mm, sa araw-araw po, magkano naman po ang kita sa pangangalakal?
One, Minsan po na
Ano po yan? Namimili kayo, kuya?
Hindi po.
hindi po.
Segregate ko lang po.
Ay, ha?
Yung nasisegregate ko.
Ay, ibig sabihin yan yung binibenta nyo.
Sa o Opo.
Opo. Yung nasegregate ko po sa basura, ito na po, mga iniipon namin.
At tapos, ini, ini, binibenta mo din sa junk shop.
Opo.
Opo.
Anak, kumuha ka ng mga basura sa mga bahay-bahay.
Opo. Ito ay
Tapos, iniipon mo po.
po. Sinisegregate ko po yung basura.
Sinesegregate mo. Tapos, yun po yung binibenta mo sa junk shop.
Opo.
Magkano naman po ang bentahan ngayon ng plastic?
Ah, ang plastic po ngayon, ten pesos.
Sa bakal.
Ah, pares na po.
Sa araw-araw, nagbebenta ka, ano, sa araw-araw, nag-ano ka niyan sa junk shop, kuya?
Hindi naman po. Twice a week.
Twice a week. So, paano yung pang-daily nyo, pangkain nyo araw-araw?
Opo.
Saan kayo kumukuha?
Nag-ano din ako ng ano, kukolekta ako ng basura sa bahay. Tapos pa,
Ah, yung bayad-bayad ng
Nag-segregate.
opo, kada linggo po, kada linggo, stop po ako sa paghakot kasi yung mga kasamahan ko naman, yung mga basura nila, inaayos ko.
bahay. Ma-
Tapos yung kalakal nila, binibigay na sa akin.
ah, so bali po, yung pinagkukunan niyo yung pagkain niyo sa araw-araw, yung pag, ano mo, pag ngongolekta mo ng mga basura dito sa kapitbahay niyo.
Opo.
Ah, magkano naman po pinakamalaki binibigay ng kapitbahay niyo?
May isang daan, may isang daan din.
Wow! O, sa isang araw, nakakailang ka po?
Mga five hundred din po.
Oh, at least, ano na yon, pang bili mo na po ng bigas sa ulam.
Yun po. Pang ang gata, twice a week lang po ako, Ma'am Oli,
Tapos, ito si baby, gatas. Twice a week. Nag,
naghahakot ng basura.
hmm, hello.
Kasi nakaminti, naka, yung linis ng M R F namin sa Maroroy, inaayos ko, nakabantay ako lagi.
Anong pangalan ng, ah, opo. Ito po yung bunso nila mga Kalinatics. Oh, ang pogi pa naman. Oh. Ano pong pangalan?
Clyde po.
Clyde.
Opo.
Si Clyde, mga Kalinatics, seven months. So, ayan mga Kalinatics. So, ayun yung kwento nila ni Ate Beverly at ni Kuya, ano pangalan po ni Kuya?
Aris po.
Kuya Aris. So, ayun mga Kalinatics, si Ate Beverly ay may sakit na stage three breast cancer at si Kuya Aris naman mga Kalinatics ay ang bukod tanging pinagkakakitaan nila sa araw-araw ay ang pangongolekta ng basura dito sa kanilang kapitbahay. So, mga Kalinatics, nananawagan po ako sa may mga busilak na puso dyan na maaari nyo po silang puntahan dito sa Purok. Anong Purok po to?
Purok nuwebe po.
Purok nuwebe, Tagas, Daraga, Albay, mga Kalinatics.
Tag
Yung kanina doon sa may malaking bato, doon mga Kalinatics papasok hanggang marating nyo po to. Ang buong pangalan po ni Ate Beverly ay Beverly
Makabuhay Romero.
Beverly Makabuhay Romero. May sakit siya mga Kalinatics. At sa mga panahon ngayon, kung magtulong-tulong po tayo, makakasurvive si Ate Beverly. Kaya nananawagan po ako sa lahat na aking followers, um, maaari nyo pong puntahan dito sa Ate Beverly sa kanilang bahay or maaari po kayo mag-message sa aming F B page para maihatid natin yung tulong para kay Ate Beverly dahil magsisimula pa lang siya mag-chemo mga Kalinatics. Kaya Ate Beverly, ang magiging advice ko lang po sa iyo is laban lang sa buhay. Napakabata niya pa mga Kulinatics, thirty-five years old. So, kaya pa yan, kaya pa natin yan ilaban. Maraming cancer survivor akong nakilala, Ate Beverly. Kaya alam na isa ka sa maging cancer survivor sa sakit mo pong yan. At magtiwala ka lang po sa taas, walang imposible. Walang imposible. Masaya ako na kahit papano narating ko kayo at kahit papano nabigyan ko po kayo ng konting tulong. So, ngayon mga Kulinatics, um, ang winish po sa akin ni Ate Beverly is pang chemo niya, pang ultrasound at pangbili ng yung breast panel.
Panel.
Breast panel. So ayun mga Kulinatics, hindi ko man maibigay yung <clears throat> estimated value ng hinihingi ni Ate Beverly mga Kulinatics, pero magbibigay po ako galing sa aking sariling bulsa mga Kulinatics. Bibigyan ko po si Ate Beverly ng five thousand cash para po sa iyo yun, Ate Beverly. You're welcome po. Laban lang, Ate Beverly. Walang imposible. Laban lang tayo sa life. Ayan, ayan para po yan sa iyo, Ate.
Thank you po.
Ang hirap na may sakit mga Kulinatics, napakahirap. Lalong-lalo na na alam mo yung kasi sakit mo is hindi ano ha, hindi yung simpleng sakit, 'di ba?
Opo.
Hindi mo alam kung anong mangyayari sa'yo next day.
Min minsan, minsan nga po hindi na ako nakakata- nakakatulog ng maayos eh, kasi iniisip ko yung sakit.
Ano pa, Ate Beverly, number one pa po, iwasan mo ma-stress. Kasi pag na-stress siya mga Kulinatics, mas lalong mag- mag-trigger yung cancer niya. Kaya iwasan mo po. Hanggat kaya natin libangin yung mga sarili natin, libangin mo po. Isipin mo na lang yung mga anak mo po.
Opo.
Yung, yung si ano, si Clyde, seven months pa lang. Mm. Buti nga ate, kung twenty twenty-three ka nagkaroon ng breast cancer, nakapanganak ka pa kay Clyde. Na, naisilang mo pa siya. Siya yung pinakalas mo. Mm. Don't worry, ano ate, alam kong maraming tutulong sa'yo. Sa mga makakapanood nito, sa mga Olinatics ko dyan, sa aking family, um, sa aking mga friends, sa aking mga rich <laughs> friends, Charles, um, maaari niyo pong tulungan si Ate Beverly. Magtulong-tulong po tayo. Kaya Ate Beverly, pangako ko po sa'yo, hindi to ang huli nating pagkikita. Kasi pag may nag-chat po sa aming F B page, um, agad-agad po na may nagparating na tulong para sa'yo, babalik at babalik po kami sa inyo dito. Tapos bibigyan din po natin mga Kulinatics si Tatay Aris ng one thousand pesos para, ano niya? Anong gagawin mo sa one thousand, kuya?
Bigay ko din po.
Bigay mo sa kanya. Para sa'yo to. Pa ano, gadi, ganito na lang, gatas na lang ni Clyde, ni, ni Pogi mga Kulinatics.
Ah, gatas na lang ni gatas.
Bigyan natin panggatas si Clyde tsaka pang diaper. So, eto para naman po to sa'yo, Clyde, kay tatay. Ayan po.
Santa Oli.
Clyde, Clyde, Clyde.
Tuloy na.
Mama mo, oh. Ano, pogi ka? Para sa'yo to.
Thank you po.
Ayan po, welcome po.
Maraming salamat po, Santa Oli. Uh, tulong mo po sa akin. Sana tulungan niyo po ako sa pagpapagamot ko po sa breast cancer. Maraming salamat po, Diyos mabalos po.
Thank you po kay Santa Olive, asin po sa gabos na staff po ni Santa Olive. Sana po matabangan po si Agom kung so igwa po ki mga maray na buot para po sa pagpababulong po kang sakuyang Agom. Nangangapudan po ako.
So, ayan mga Kulinatics, um, natunghayan po natin ang kwento ni Ate Beverly at ni Kuya Aris at yung kanilang buong family. Mga Kulinatics, again, sabi ko sa inyo na maliit man o malaki, basta galing sa ating puso ang pagtulong, malaking puntos na yan sa taas. Kaya always share our blessing, mga Kulinatics, even in a small way. Siyempre mga Kulinatics, si God na ang bahala sa atin. Kaya masaya na naman ako sa episode na to ng Oli Helps at nakapag-interview po tayo ng isang nanay na lumalaban sa kanyang sakit na stage three breast cancer. Ate Beverly, laban lang po. Mahal na mahal namin kayo at ipagpipray namin po kayo. Salamat Lord, um, gabayan mo po ang family niya. Um, sana, ma'am, sana po malampasan nila tong pagsubok na binigay mo sa kanila. Dahil alam ko at naniniwala ko na wala kang binibigay na pagsubok sa isang tao na hindi nila kakayanin. Kaya mga Kulinatics, tayo na, tulong na para kay Ate Beverly. I love you all. Oli, oli lang. Mwah. Don't forget to like, share, and subscribe. And always remember, be happy, no bashing, bawal ang nega, and share your blessing. Dahil love na love na love po kayo ni Santa Oli. Oli, oli lang. Mwah.
Sa bawat araw, may chance tumulong. Di kailangan bongga kahit simpleng ambag yan ay solong.
Yeah, yeah. Charles! Thanks for watching Oli Help Segment. Outreach, Love, Inspire. Oli Helps every Sunday at six p m. Oli's Live every Wednesday at six p m. Don't forget to subscribe. Olinatics! <laughs>